Okay. Narinig mo? Narinig nyo? Kapayapaan. Nakasulat sa Biblia, oh, na dapat tayo magpasakop, oh, sa kapangyarihan ng pamahalaan ng bayan, oh, di ba? Hindi tayo pwede magbahagi-bahagi o lalaban. Kung sino yung inilagay ng Diyos na pangulo ng ating pamahalaan, sundin natin, magpapasakop tayo para sa kabubuti ng ating bansa. Hindi yung tayo yung nagsisimula sa kaguluhan, babahagi, sisiraan natin yung pangulo, wag ganon. Paano tayo mag-i-improve niyan? Paano mag-i-improve yung ating bansa? Paano magsisikap yung pangulo natin kung tayo ay kinakalaban natin yung pangulo natin, di ba? Hindi makakatulong yun sa ating pangulo. Hindi makakatulong yun sa ating bansa. Paano mapaunlad yung ating bansa kung yung leader natin ay sinisiraan natin, sinisira, di ba? Ayon sa Biblia, ayan, nakikita nyo? Ang Diyos ang naglagay ng pangulo ng pamahalaan. So, magpasakop tayo sa kanila. Oh, narinig nyo yun? Tara, doon tayo ta.
Saan tayo? Hanap tayo.
Doon tayo, doon, pag ganun. Oh, hindi kami nangingialam ha. Pero, oo. Ano po ang nais ng maraming kababayan? Dito, Derb.
Doon tayo ba, oh?
Oo.
Hanap tayo doon.
Pwede naman tayo doon dumaan, no? Pag ganun. Diretso. Yung kung saan tayo dumaan kanina. Ha? Punta tayo doon sa harap.
Oo.
Tara, let's go. Derb, dito na. Oo. Tara, let's go. Yan, ang nagsasalita yung Ka-Arnel. Oh, milyon-milyong tao ha.
Ay sinabi niya kanina, kahit marami yan, minorya pa rin sila. Sino ba nagsabi sa kanya na tayo ang mayorya? Pero sa dami ng at sa lakas ng tinig ng mga mamamayang Pilipino, eh parang tayo na ang nasa mayorya.
Woo!
Ang totoo na ito sana ay maunawaan at maintindihan ng marami, lalo na ng mga namumuno sa ating bansa, na itong ginagawa po natin, mga mahal nating kababayan,
Tama. Itong ginagawa natin
ng Iglesia ni Cristo, ay pagtulong natin sa
sa pangunguna ng Iglesia ni Cristo ay pagtulong natin sa pamahalaan, pakikipagkaisa. Importante ang unity.
tumutulong tayo sa kanila na kanilang makita, na kanilang madama ang tunay na damdamin ng taong bayan na nagluklok sa kanila.
Oo, pagtulong ito. Tama. Tama. Itaas mo. Doon sa unahan, harap.
Mainit man doon.
Ha? Alas 4 na, mag-alas 5 naman ah. Mag-alas 5 na oh. Oh, oh, okay na yan.
Mula pa kanina,
Hindi na yan masakit na init.
sa mga naunang nagsalita at maging sa mga video presentation, ay ipinakita na po kung gaano katindi at karami ang problemang dinaranas ng ating bansang Pilipinas.
Tingnan nyo, ang dami. Diba? Ang daming tao. Oh, okay lang yan. Sige lang. Hindi, mas malapit tayo.
Na yan po ang dapat na unahin, unahin na asikasuhin at bigyan ng solusyon ng mga naluklok sa tungkulin o namumuno sa ating bansa.
Tama. Unahin yung mga mabigat na problema. Imbis na magkababahagi o magkapag-away-away.
Nakalulungkot ang inuuna ng iba sa kanila, yung mga nagbubunga ng awayan, nagbubunga ng hidwaan, na alam na alam naman natin lahat na ang ginagawa nila, pamumulitika lamang.
Tama.
Tulad ng isinusulong nila na impeachment ng pangalawang Pangulo.
Narinig mo yun? Narinig mo yun? Oo. Di ba? Yung mga sumusulong na impeachment sa pangalawang pangulo, hindi maganda iyan.
Sinabi na ng ating kagalang-galang na Pangulong Ferdinand Marcos at alam na alam na po ng marami nating kababayang Pilipino.
Bakit niyo i-impeach yan? Imbis na tutulungan niyo na magkaisa para sa ating bansa.
Ang totoo, nating lahat. Kasi po, kahit mahihirap lang ang maraming Pilipino, eh marurunong naman tayong umintindi.
Narinig niyo yan? Ito, Me. May, hawak kayo dito.
Hindi tayo mangmang!
Kasi baka maano kayo, mawala kayo bigla.
Isigaw nyo nga, hindi mangmang! Hindi mangmang! Hindi mangmang!
Hindi mangmang!
At lalong hindi tayo bobo.
Hindi tayo.
Woo!
Hindi bobo!
Hindi bobo.
Kids, huwag niyo sabihin yun.
Sana marinig yan ng isang abogado.
Doon tayo sa harap.
Naintindihan po natin, naunawaan po natin na yung sinabi ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Hmm? Yes.
ay tama, totoo, na yung isinusulong nilang impeachment laban sa pangalawang Pangulo, hindi po makatutulong.
Yes, hindi makatutulong.
Hindi po makapag-aangat ng kalagayan ng pamumuhay ng kahit isang Pilipino.
Mali kayo, tandaan nyo yan, ha?
Yes.
Ang tanong,
<laughs>
yan ba naiintindihan ng mga mambabatas?
Hindi po.
Naintindihan?
Hindi.
Eh may ginawa silang manifesto ngayon
Nakikita nyo yon? Yan.
na sila daw ay nagkakaisa
Titingnan nyo yan kung mahal nyo ba talaga ang Pilipinas.
suportahan ang Pangulo ng ating bansa.
Yan, dito tayo.
Kaya lang,
Diba? Sarap, diba? Doon tayo banda, oh.
nakapagtataka, ang kanilang ginagawa kabaligtaran.
Tama. Tama. Ha? Sige, dito tayo.
Sapagkat tahasan nilang sinasalungat, kinokontra
Kasi tama din nakasubli.
Tama.
yung sinabi ng Pangulo ng Pilipinas. Mga kaibigan, mga kababayan, at mga mahal po naming mga kapatid, hindi maikakaila, matindi na ang problemang nararanasan ng ating bansa, lalo na po sa ekonomiya. Hindi po ba yan ang dapat talagang unahin at bigyang solusyon, bigyang prioridad ng mga namumuno sa ating bansa? Gaya ng nabanggit natin, nakalulungkot po sapagkat hindi yan ang nakikita natin ginagawa ng iba sa kanila. Ang ginagawa ng iba ay nagpapalubha sa problema pangkabuhayan ng Pilipino.
Tama.
Ang mabigat pa, yung ginagawa nila, nagdudulot ng bahabahagi, nagdudulot ng kaguluhan, hidwaan at pagtatalo.
Dami oh, grabe.
Alam po ng lahat,
Tuloy mo lang, ikot mo lang ha.
marami ang naghihikahos.
Pataas mo pa. Tapos ikot mo.
Marami ang walang trabaho.
Tingnan mo. Tapos ikot mo, pag ano.
Hindi pwedeng ikaila yan. Nasa estadistika po yan. Isang araw lang, kahapon, di ho ba? Inilabas sa isang survey na 63% sa mga Pilipino rule of law.
Oh, hila ko ano? <laughs> Doon tayo. Yan. Yung mga kasama namin sa Pinagsama oh.
Dapat po ayon sa batas.
Lokal ng Pinagsama, yan oh.
Hindi ayon sa gusto lang nila.
Kaway-kaway naman kayo. <laughs>
Anong mangyayari?
Lokal ng Pinagsama.
Gumagawa ng batas, manlalabag ng batas.
Oh, yan oh. Parang,
Kaya, ang ating panawagan sa mga mahal po nating leader sa ating bansa, gaya ng nakasulat sa inyong mga placards at inyong pong isinisigaw, mga kapatid at mga kababayan, unahin po natin ang tao, hindi ang kapakanan ng partido.
yan, video mo lang sila pag ano, no. Tama. Yes. Unahin ang mga tao, huwag yung kapakanan ng mga partido.
Serbisyo po muna bago ang sariling gusto at benepisyo.
Tama.
Tama.
Pangako, napapako.
Ngayon ay 2025 na.
<laughs>
Sa bagong taon ay unahin ang pag-unlad ng bayan, hindi ang pagbabangayan.
Yes. Tama. Unahin ang pag-unlad ng bayan, hindi pagbabangayan.
Ano ang pinakamimithi at hinahangad ng bawat isang mamamayang Pilipino? Ay ang buhay na magpakailanman.
Ayan, nagkakaisa.
Ano po ang turo ng Biblia para makamit po natin ang pagpapala, ang kabutihan at kaligayahan? Ang sabi po ng Panginoong Diyos, pagkabuti at pagkaligaya sa makatwid. Ito, mabuti sa Diyos.
Yes.
Kung minamasama ito ng ibang mga tao, sa Diyos, mabuti po ito. Ano po ang sabi ng Biblia? Masdan yung pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Mga kababayan at mga kapatid, ano ba itong ginagawa natin ngayon?
Sa pagkakaisa.
Isigaw natin uli, pagkakaisa, pagkakaisa.
Kakaisa. Kaisa is pagkakaisa. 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 Pagkakaisa.
Ano ang katunayan na pagka nagsama-sama at nagkaisa, ito po ay mabuti sa ating Panginoong Diyos?
Yan oh. Yun. Pakinggan nyo.
Sapagkat ang sabi pa ng Biblia, doon ipinarating ng Panginoon ang pagpapala.
Pakinggan nyo.
Pagpapalain.
Pagpapala.
Kailan? Pagka nagkaisa.
Nagkaisa.
Paano ka pagpapalain kung watak-watak?
Tama. Tama.
Paano ka pagpapalain kung may hidwaan? Kung may kampi-kampi? Sa makatwid, yan po ang pinakalundo ng ating rally na ito. Pambansang rally para sa kapayapaan, pero magsisimula yan sa pagkakaisa na nais ng ating Panginoon Diyos. Sa bagay, sino ba ayaw na magkaisa? Sino ba ayaw na maging mapayapa? At higit sa lahat, sino ba ayaw ng pagpapala?
Tama.
Lalo't galing sa ating Panginoon Diyos. Pero,
Ang ganda ng panahon, oh.
paano natin magagawa yun? Magkakaiba tayo ng lingwahe.
Ang ganda ng panahon.
Meron tayo ditong mga kapatid. Nakikita ko po eh. Maynila, Rizal, Laguna, San Pablo, iba't ibang dako.
Ito. Stand natin dito.
Magkakaiba tayo ng lingwahe at dialekto.
Pataas mo.
Magkakaiba ng partido.
Baba mo.
Magkakaiba pa ng relihiyon at interes.
Tama.
Paano po magagawa yung pagkakaisa? Hindi po mahirap. Itinuro din ng Panginoong Diyos. Nakasulat din po sa Biblia, sa Colosas 3:14. Ito po, higit sa lahat,
Tingnan nyo kung
taglayin ninyo ang pagmamahalan na siyang nagbubuklod sa ganap na pagkakaisa. Paano po mabubuklod sa pagkakaisa? Kailangan pala ang pagmamahalan. Bagamat may kani-kanya tayong opinyon sa isang partikular na issue, iba't ibang kalagayan ng ating buhay o interes, pero kung udyo ng pagmamahalan sa isa't isa, lalo't pagmamahal sa ating bansa, tayong lahat mabubuklod sa pagkakaisa.
makita. Oh. Yes.
Doon sa banan.
Mga kababayan, mga kapatid, mahalin po natin ang ating kapwa.
Yes.
Mga kababayan, mga kapatid, mahalin po natin ang ating bansa. Hindi ang pera.
Yes. <laughs> Bansa.
Hindi ang kapakanang pangsarili.
Tama. Bansa ang mahalin.
Sa makatwid, para sa ating bansa, pagyamanin po natin ang pagkakaisa udyok ng pagmamahalan at pagmamalasakit. Mga kababayan, iisa lang po ang ating bansa, ang ating bansang Pilipinas.
Bansa kung saan kinuha ang sugo sa mga huling araw.
Walang ibang magmamalasakit dito, kundi tayo na mga Pilipino. Magkaisa tayong lahat, ipagmalasakit natin ang kapakanan ng sambayanang Pilipino.
Peace for the Philippines. Yes, of course.
Bukod po sa kasaganaan at pagpapala na dulot ng sama-samang pagkakaisa, alam po ba niyo kung gaano pa kahalaga na tayo ay magkasama-sama sa pagkakaisa? Ito pa po ang turo ng Biblia. Ikalawang Korinto 13, ang talata po ay 11. Sa katapos-tapusan, mga kapatid, paalam na. Magpakasakdal kayo, mga aliw kayo, mangagkaisa kayo ng pag-iisip, mga buhay kayo sa kapayapaan, at ang Diyos ng pag-ibig at ng kapayapaan ay sasa inyo.
Magkaisa. Ang pag-iisip.
Gaano pa kahalaga ang sama-sama nating pagkakaisa? Ang sabi po ng Biblia, mabubuhay kayo sa kapayapaan. Mga kapatid at mga mamamayang Pilipino, ayaw po ba natin ng kapayapaan?
Gusto. Gusto mo.
Isigaw nga niyo kung anong gusto natin.
Kapayapaan. Kapayapaan, di ba? <laughs> Kapayapaan.
Bakit po? Bakit po natin natitiyak?
Saan yung
Matatamo natin ang kapayapaan pagka tayo nagkakaisa.
kapayapaan yung gusto namin? Of course.
Sapagkat sinabi ni Apostol Pablo, ang Diyos ng pag-ibig at ng kapayapaan ay sasa inyo.
<laughs> Kita, Derb, doon? Kita? May ano?
Sasamahan ng Diyos pag nagkakaisa.
Dapat pala dito yan, no?
Sasamahan po ng Panginoong Diyos yung sama-sama na nagkakaisa para sa mabuting layunin.
Okay lang po, dyan na.
Eh paano kung watak-watak?
Paano kung hindi magkasundo?
Hindi maganda yon.
Paano kung kampi-kampi? Ayon sa Biblia, sa Diyos ba yun?
Ayun. <laughs>
Tama kayo, pero babasahin ko sa Biblia.
Yun.
Ganito po ang nakasulat. Santiago 3:14 hanggang 16. Ito po. Ngunit, kung kayo'y merong mababait na paninibugho at pagkakampi-kampi sa inyong puso, huwag niyong ipagmapuri at huwag magsinungaling laban sa katotohanan.
Mabait. Pagkakampi-kampi.
Hindi ito ang karunungan bumababa mula sa itaas, kundi ang nauukol sa lupa, sa laman, sa diablo!
Sa Diablo.
Sapagkat kung saan merong paninibugho at pagkakampi-kampi, ay doon merong kaguluhan at lahat ng gawang masama. Pagkampi-kampi, watak-watak, away ng away, hindi magkasundo, sa Diyos ba yun? Hindi po.
Po.
Ang sabi ng Biblia, huwag niyong ipagyabang yan. Huwag niyong ipagmapuri. Yan ganyan. Hindi galing sa itaas. Yan ay sa lupa, sa laman, sa diablo.
Galing sa Diablo. Tingnan nyo.
Mga kababayan at mga kapatid, papayag ba tayong maging sa diablo?
Tingnan nyo. Kuha nyo. Oh, hindi po.
Magkaisa tayo. Yung ayaw, eh bahala na sila kung sa diablo nila gusto.
<laughs> Tama.
Ano ang sabi pa ni Apostol Santiago? Pagka hindi magkaisa, watak-watak, kampi-kampi, bahagi, ang sabi po ng Biblia, naroon ang kaguluhan.
Hindi sa Diyos yan. Oh.
O hindi ba nagkakagulo sila?
Tama po.
At nandoon ang lahat ng gawang masama.
Nandun po.
Masama ang magagawa nila pagka hindi sila nagkaisa. Eh, totoo naman yun.
Tama.
Gaya ng nabanggit ko sa inyo kanina. Oh. Anong sama ang nangyari? Abay, mambabatas! Naging manlalabag sa batas!
<laughs> Hindi maganda yon.
At merong sinabi ang Panginoong Kristo, pagka ang isang gobyerno o kaya isang kaharian, nagkawatak